45 minutes yun pag nanalangin si Apo. Hahanap ako ng kantong ganyan, no? Sasandal ako.
Puyat ka, antukin ka.
Ah, tawid ka.
Baligtad ya kanu kanyan.
Aliya, kuya. Kaya ka din. Balik tayo.
Ama na aming Diyos.
Opo.
Buong galang po kaming lumalapit sa iyo.
Amen.
Naghahandog kami ng maraming pagpapasalamat, ng maraming pagpupuri, pagkilala sa iyong kabutihan.
Opo. Opo. Amen.
Napakabuti mo, aming Ama, sa bawat isa sa amin.
Opo. Opo.
Lagi mong tinitiwala ang buhay at lakas namin, lalo na po ang aming karapatan maglingkod sa iyong banal na pangalan.
Opo. Amen. Amen.
Purihin ka, aming Ama.
Opo.
Sambahin ang banal mong pangalan.
Opo.
Batid mo po ang aming paglapit sa iyo, aming Ama.
Opo.
Kahit nakita mo kami sa mga pagkukulang, patuloy ka pong nahahabag sa amin.
Opo. Opo.
Binibigay mo ang payapang pamumuhay, mga pagpapala at mga biyaya.
Opo. Opo.
Kinikilala namin ito, aming Ama, at ibinabalik sa iyo lahat ng kapurihan.
Opo. Amen.
Ama, sa gabing ito, inilalapit po namin sa iyo ang mahal naming Panginoon.
Opo. Opo.
Nagdadaos po ng kanyang kaarawan.
Opo.
Isa lamang po, Ama, ang aming panalangin.
Opo.
Wala man kaming bagay na mairegalo sa kanya, aming Ama.
Opo.
Ang amin pong ipanalangin sa iyo, aming Ama.
Opo.
Sana dagdagan pa ang kanyang buhay at lakas.
Opo.
Mainam na kalusugan, lakas ng katawan, maging ang linaw ng kaisipan.
Opo. Opo.
Ganon din ang mga biyaya at pagpapala.
Opo.
Upang sa ganon po, magagamit namin higit sa paglilingkod sa iyo.
Amen.
Maraming salamat po, Ama.
Opo.
Dumating ang aming mga mahal sa buhay.
Opo.
Nakikigalak sa aming mahal na magdadaos ng kaarawan.
Opo.
Sana po, Ama, basbasan mo po ang bawat isa sa amin.
Opo.
Alam po namin, tinipon mo po kaming lahat.
Opo.
Ginawa mo kami isang diwa ng aming pamamahala.
Opo.
Na patuloy naming magawa ang aming mga tungkulin sa mga pagsamba sa iyong banal na pangalan.
Opo. Amen.
Lahat po ng bagay, Ama, dito sa mundo ay panandalian lamang po.
Opo. Opo.
Ang higit na kailangan po namin, ang iyong mga kapangyarihan, ang iyong mga katotohanan, Ang siya po magdadala sa amin sa iyong bayang banal.
Opo.
Ama na aming Diyos, maraming maraming salamat po. Basbasan mo po ang buong sambahayan ng bawat isa sa amin. Sana po manatili kami sa karapatan. Maglingkod lagi sa iyong banal na pangalan. Basbasan mo rin po ang mga biyayang aming kakainin. Maging lakas ng kalusugan. Patuloy pa rin ilalaan sa paglilingkod sa iyo. Nalalapit na po ang aming pasasalamat aming. Nakahanda na po ang aming ibibigay. Buong puso't kaluluwa, hindi lang ang aming sarili aming upang makapagbigay ng kaluwalhatian, kaluguran sa iyong banal na pangalan. Panginoong Yesus, pakilapit sa mga aming panalangin. Pakipamagitan po ang aming mga karaing. Dagdagan kami ng pananampalataya, pag-ibig at pag-asa, nang matamo namin ang kaligtasan. Ama, maraming salamat po. Sumasampalataya po kami. Dinidinig mo po ang aming panalangin. Hindi kami nabibigo sa paglapit sa iyo. At matibay na po ang kaugnayan namin sa pamamahala. Sa pangalan po ng Panginoong Yesus, aming pong dakilang tagapagligtas.
Ah.
Ayun na si ate na naman. Sabay na naman. Para papandalan na.
Oh, picture, picture.
Picture daw.
Picture.
Picture, picture.
Picture tayo lahat doon.
Dito ka kasi.
Ayun si Papanlando.
Oh, picture mo kayong lahat. Yan.
Hindi pa ako nakaka...
Sali.
Ano eh.
Ha?
Ayun po. Mamaya, papalit po tayo.
Kaya, picture na.
Oo nga, dapat suka Kelly.
Kuno ito ito aking cake.
Uy, cake! Wow!
Nanal.
Ha?
Kaya cake ko rin eh, pane.
Ikaw magawa ka niyan.
Hindi, balik mo doon.
Kaya, dito. Di, dito ka sa...
Mabulok ba?
Dapat kaya tayo rin eh.
Tabunan. Sige, ikaw.
Na, dito ka, di.
Ay!
Kaya kita dito.
Oh my God!
Kaya, mo.
Ayan.
Kaya na, oy, okay.
Kaya, kasha.
Hindi, siya, ano na, gitna.
Sige, sige, sige.
Oh, dito ka, ito ka tingin.
Kita ka marap.
Tingin ka doon.
Luklok ka, luklok ka.
Luklok kayo. Luklok. Luklok lang yan.
Okay, 1, 2, 3, smile! Nasa hagdan. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay po.
Isa pa, isa pa. Sali ka, sali ka.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Okay, okay.
Yan si ano, yan.
1, 2, 3.
Isa pa po, isa pa,
Okay.
Ay, isa pa, isa pa.
isa pa.
Yeah.
Isa pa.
Okay, 1. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2.
Alam mo yung mga picture na yan, memorable yan.
Okay.
O, isa pa, isa pa. Walang gagalaw. Para wala.